Hello guys! Ang topic naman natin today is kung paano maproteksyonan ang inyong rights sa mga lupa. So bago tayo mag-umpisa guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kung may mga katanungan or clarification din kayo, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin naming sagutin ang bawat tanong. So paano nga ba maproteksyonan ang inyong rights sa mga lupa kapag meron kayong claim or rights dito arising from any contract like sale or mortgage or because of donation or because of succession as one of the legal heirs, at natatakot kayo na baka mabenta or madispose or mahati-hati na hindi pabor sa inyo? So pwede po kayong magpagawa ng Affidavit of Adverse Claim or Precautionary Notice sa abogado para i-notify at i-caution yung taga-Registry of Deeds, Assessor's Office or yung taga D E N R na i-refuse yung any registration of any document involving the subject land kung saan meron kayong claim, rights or interest without your knowledge or consent. That way po, protected po ang inyong rights or claim sa lupa if ever magkaroon ng dispute at hindi basta-basta malilipat yung titulo or tax declaration ng lupa hanggat hindi nasisettle yung inyong concern dito. In this way po, if may naka-annotate sa titulo na adverse claim or precautionary notice, yung mga prospective buyer ay magiging aware din po na yung lupa is subject of dispute or claim ng ibang tao. So ano ang mga common examples or instances bakit nagpapagawa ng Affidavit of Adverse Claim or Precautionary Notice ang isang tao? Common example po, may isang tagapagmana or legal heir na hindi sinama sa paghati-hati ng lupa. So magpapagawa po ito ng adverse claim or precautionary notice para ma-protect yung rights or share niya sa lupa. Another example naman po, kapag nakabili naman ng lupa yung isang buyer, especially if portion lang yung nabili nito at hindi pa malakad-lakad yung pagpatransfer ng lupa. At nalaman nito na ibinenta or idinonate sa iba yung lupa kasama yung portion na nabili. So yung buyer nagpapagawa ng precautionary notice para ma-notify at ma-caution yung Registry of Deeds or yung Assessor's Office or D E N R na nabenta na actually yung portion ng lupa nito. Hindi nga lang na-process yung pagpa-transfer ng titulo. Another example din po is kapag yung original copy ng titulo ng lupa ay nasa possession ng agent or tagalakad ng papers. Tapos nabalitaan na lang ng may-ari na naiprenda na pala or ginawang collateral yung titulo ng ahente or ng tagalakad Through fraud sa ibang tao. So merong panlilinlang. So yung may-ari, para ma-protect yung rights niya, ay nagpapagawa ng Affidavit of Precautionary Notice para ma-notify ang lahat sa mga pangyayari at sa ginawang panloloko ng agent or tagalakad nito. So saan ipapasa ang Affidavit of Adverse Claim or Precautionary Notice? Kapag titled po yung lupa, usually sa Registry of Deeds po ito ipapasa. Kapag untitled naman po yung lupa, pwedeng sa Assessor's Office or sa D E N R naman po ipapasa yung Adverse Claim or Precautionary Notice. Then magbabayad lang po kayo ng konting fee para ma-annotate po sa titulo yung Adverse Claim or Precautionary Notice. At dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig at kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa aming channel. Para sa mga ibang katanungan or mga clarification, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin po namin sagutin ang bawat tanong. Hanggang sa muli!